Ang nilalaman ng ating video.
Aduh, aku tak lari tadi udah tak hafalin kok lupa. Di belakang gua ada apa ini?
Pip, come here, guy. Buddy.
Mula sa nakakatakot na nilalang na nanghihila ng tao sa ilog, pag-atake ng mga alien sa bansang Peru, mga multo at aswang sa TikTok hanggang sa paglibot ng nakakakilabot na nilalang sa camping tent ng mag-couple sa gubat, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-trending sa internet, na kung saan, ang lalaking ito, matapos may isang batang bigla na lamang nawala sa ilog na ito, ay nag-alay ng dasal habang nasa tubig upang ipagdasal na sana ay mahanap na ang bata, na ilang araw nang nawawala sa ilog na ito. Subalit sa kanyang ginawang paglusong sa ilog na ito, lingid sa kanyang kaalaman ay may naghihintay palang kapahamakan, kababalaghan, misteryo at hiwaga ang mangyayari sa kanya habang siya ay nasa tubig. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na mangyayari sa lalaking ito.
Ini jalan langsung ini, jangan kesiangan ini.
Ada sudah di dekat sini. Dekat sudah di dalam sini dia.
Kelihatan. Oh iya. Wah iya. Wah iya. Mantap.
Hati-hati ya tuh, hati-hati ya tuh.
Makikita sa video na pagkatapos nitong mag-alay ng dasal, ay lumangoy na ito papunta sa may bandang ilalim ng tulay na ito. Subalit maya-maya pa ay bigla na lamang itong nagpupumiglas sa tubig dahil tila ba may puwersa o isang nilalang ang humila sa kanya papailalim ng tubig.
Matapos mag-viral ang video na ito ay agad itong inulan ng napakaraming komento. May nagsasabi na ang may kagagawa ng bigla na lamang paglubog ng lalaking ito ay dahil sinakmal ito ng isang buwaya, subalit marami ang di sumang-ayon dito dahil wala naman daw silang nakitang buwaya o dugo man lamang sa tubig kung talagang kinain ito ng buwaya. May nagsasabi din na kagagawa nito ng masamang nilalang na naninirahan mula sa ilalim ng tubig kaya nawala na rin na parang bula ang lalaking ito. Kayo, ano sa palagay ninyo kung ano ang dahilan ng paglubog ng lalaking ito mula sa ilalim ng tubig na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Sa bansang Peru naman, sinasabing ang isang baryo doon ay sinasalakay ng mga kakaibang nilalang na nagsimulang umatake noon pang July 11, 2023. Ayon sa nakakita at nakasaksi, base sa kanilang paglalarawan sa itsura ng nasabing nilalang, mahahalintulad ito sa itsura ng isang alien o predator. Sinasabi din ng mga taga rito na ang isa sa biktima ng nasabing alien o predator na ito ay ang batang babae na ito na may 15 taon gulang na. Ang biktimang ito matapos hablutin ay nagtamo ng malubhang sugat buhat sa kanyang leeg na naging dahilan upang agarang itong binigyan ng heavy medical attention. Dito rin ay may nagtamo ng malubhang sugat ang isang lalaking ito na nasa larawan matapos nitong ma-encounter ang nasabing nilalang. May nagsasabi din na taga rito na ang itsura ng nasabing nilalang ay kahalintulad ng isang Green Goblin, na kung saan matapos nila itong paputukan, ay hindi ito tinabla ng mga bala, sa halip ay naglaho na lamang ito na parang bula. Sinasabi din na may taas ang mga ito ng mahigit 7 feet, may mga matang nanlilisik na kulay dilaw, may mahahabang kamay at may kulay silver na kasuotan. Sinasabi din na mayroon itong ilaw mula sa kanilang ulo na may taas na mahigit 1 metro. Sinasabi din na may kakayahan itong mag-camouflage na parang predator o yung kayang baguhin nito ang kanyang anyo at kulay sa kung ano ang gusto niyang gustong gayahin. Dahil dito, ang mga autoridad at taga rito ay nagsagawa ng paghahanap sa nasabing nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
Ahí está, sigue el perro, ahí está la gente adelante a buscarles. Ahí está yendo a Chávez. Ya le encontré al perro cara. Ya le encontré. Ahí está yendo el perro cara. Ahí te va a encontrar. Ahora están buscando. Ahora están buscando. Ahí está un poco de gente. Hay que tener bastante cuidado. Ahí está, ahí está. Ya creo que encontré al perro cara. Ahorita ya la encontré, por allá está un montón de gente, ve. Ahí. Ahí está, ahí está.
Oh, ya se ha elevado, ya dice. Ya se ha elevado. Ya se alarga, vuela, escucho, pues no aparece nada. Puta madre, ¿cómo vamos a hacer ahora? Vuela, puta madre, ¿qué hacemos? Vamos a hacer, puta madre. Hay que llamar a la policía, al ejército, para que nos vengan a apoyar. Vamos a ver cómo está la familia allá. Está los vecinos, cómo están correteando acá.
¡Vamos, vamos!
Está la gente bien preocupada, armada, armada. Se fue. Se está volando, dice. Aquí vamos a ver cómo podemos hacer para seguir.
Makikita sa video ang pagtugis ng mga tao sa nasabing nilalang at maririnig din ang mga putok matapos makita ng mga taga rito ang nasabing nilalang. Dito ay ipinaliwanag ng isang taga rito kung ano ang itsura ng nakita nilang nilalang, subalit ayon sa kanila, matapos nila itong paputukan ay naglaho na lamang ito na parang bula. Makalipas lamang ang ilang araw, isang gabi ay may mangyayari muling kababalaghan sa kanilang lugar, subalit dito ay makikita na ng karamihan ang nasabing nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
Ahí, dale,
Dale, ahí está, mira alguien.
Vete, vete de su huerta, vete de su huerta, Alberto, vete de su huerta, vecino.
De su huerta, Alberto.
Entra, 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 Rápido, rápido.
Makikita sa video ang pagkakagulo ng mga taga rito matapos nilang makita ang nasabing nilalang. Makikita sa video ang animoy isang alien ang itsura na may kulay gray na balat at may malalaking mata na nagtatago buhat sa mga sanga at dahon ng punong ito. Ang nasabing nilalang ay tinawag nilang face peeler o yung tinatanggal nito ang mga balat ng muka ng kanilang mabibiktima. Isa sa kanilang nabiktima ay ang lalaking ito na nakita sa isang ilog, na kung saan ay makikita na wala ng balat ang mukha nito. Dito rin ay makikitang inaahon na ito mula sa ilog na ito ng mga autoridad, na totally ay wala ng balat ang mukha nito. Samantala, ang isa sa taga rito ay may ipinost na larawan sa social media, hinggil sa kanilang nakita na isang nilalang buhat sa kanilang garden na nagliliwanag ang paligid ng alien na ito. Noong una ay inakala na isang tao lamang ito na may hawak na flashlight, subalit nang makita nito maigi ang nasabing nilalang, ay dito niya nakita ang animoy isang alien ang itsura na nagliliwanag ang paligid nito. Sinasabi din na maaring kaya nagliliwanag ang katawan at paligid nito maging ang mga mata nito ay dahil sa mga nagliliwanag na orbs na pumapaligid sa buo nitong katawan. Ang isa pa sa mahiwaga dito, ay nangyari ang mga kababalaghang ito matapos lamang ang ilang araw ng isinagawang hearing ng Kongreso ng Amerika hinggil sa mga unidentified flying object. Ayon pa sa mga taga-Peru, wala silang magagawa hinggil dito kung hindi protektahan ang kanilang village, hinggil sa pag-ataking ginagawa na ito ng mga kakaibang nilalang na ito. Dito rin ay nagsagawa ng malalimang investigasyon ang mga militar hinggil sa nakakakilabot na pangyayaring ito. May nagsasabi na ang may kagagawa ng mga pag-ataking ito sa mga taga rito ay posibleng mga miners lamang na nakamaskara, subalit agad itong kinontra ng mga taga rito at nagsasabing pinagtatakpan at nililito lamang nila ang mga tao, upang pagtakpan na may mga nilalang na mas advanced pa ang technology at kakayahan kumpara sa mga tao. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang susunod namang mga video ay mga nagtrending sa TikTok. Sa unang video ay makikita ang nakakakilabot na pag-iyak ng nilalang na ito pagkatapos ay susundan ng bigla nitong pagtawa mula sa ituktok ng puno.
Makikita rin na pinapalibutan ito ng mga tao upang tingnan ang nilalang na ito na nakaakyat sa puno. Sa pangalawang video naman, habang papunta ang lalaki na ito sa lagayan ng tubig, ay bigla na lamang may sumulpot na isang nakakatakot na nilalang dito. Makikita naman sa video na ito na inakala ng babaeng ito na ang nakikita niyang nagliliwanag na mata buhat sa dilim ay ang kanyang alagang pusa, subalit nang lumabas ang kanyang pusa ay dito niya napagtanto na ang nagliliwanag na mga mata buhat sa dilim ay hindi mga mata ng kanyang alagang pusa.
Yep. Come here, guy. Buddy.
Sa video namang ito ay makikita ang pagsugod at pagpanik ng hagdanan ng isang napakaitim na aswang. Ang video ding ito na nagtrending sa internet na unang inupload sa TikTok, na kung saan, habang naglalakad ang babae na ito sa isang madilim na kalsada ay bigla na lamang itong nakakita ng isang nilalang na hinihinala nila na isa itong multo o bangkay na nakabalot ang buong katawan ng puti na tela. Dito ay makikita na hinahabol ang babaeng ito ng nasabing nilalang kaya naman todo ang takbo nito ng napakabilis. Panoorin ninyong mabuti.
Tak pikir ulo. Aku lari di tanjakan kok, aku kok lari kok kayak ada yang gondelin ya. Aku lari ini kok kayak berat ada yang gondelin, ini gimana? Aku baca doanya kok lupa saya, ya Allah. Aduh, aku kok aduh, aku kok lari kok kayaknya berat sekali jalan tanjakan. Aduh, aduh. Aku jalan lari tanjakan ini kok kayak larinya berat. Aku doanya gimana lupa, aku tadi udah berdoa. Gimana kalau agamanya Buddha berdoa cara menghindari setan? Aku lupa. Nggak mungkin aku baca Al-Fatihah. Agamaku sudah bukan Islam lagi. Sekarang agamaku Buddha ya Tuhan, tolong aku gimana doanya? Aku kok lari kok gak bisa. Aduh, aku tadi udah tak hafalin kok lupa. Aduh, di belakang gua ada apa ini?
Kahit pa man pagod na ang babaeng ito sa kakatakbo at takot na takot, ay hindi pa rin ito binibitawan ang kanyang camera upang i-video at idokumento ang kanyang karanasang ito.
Aku tadi udah tak hafalin kok lupa. Aduh, di belakang gua ada apa ini?
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.